Ang number daw na nine, kapag ikaw ay ang, ang edad mo ending in nine, delikadong buhay mo. Oh, explain that.
Yes, okay.
Ah.
So it's it's we call it an open nine or a hidden overt nine.
Mm.
Okay?
Mm.
So kaya walang Chinese nagse-celebrate, wala. Nag, walang nagse-celebrate ng ika thirty-nine, forty-nine, fifty-nine, sixty-nine, seventy-nine, eighty-nine
Wala. Mm.
Oo, totoo 'yan.
birthday.
Ah.
Kasi yung nine na yan, more or less kamatayan.
Oh.
End of the line.
Bakit nga?
Kasi if the, the, the first single digit, so you start from zero,
Nine. Oh.
Mm.
it ends in nine.
Mm.
Yun ang
Okey.
And then zero uli.
katapusan. And then ten na eh. ten, eleven, double digit na.
Oo, oo. Oo, double na.
Okay.
Ah.
So yung yun ang open nine.
Oo.
thirty-nine, forty-nine, fifty-nine, sixty-nine, seventy-nine.
The end of
Oo.
Kaya ang Chinese, yung mga medyo mga lolo, they celebrate the fiftieth, sixtieth, seventieth, eightieth birthday.
Hmm. Yeah.
Yon. So how do we do it? Kunyari po, pinanganak kayo, tapos this, this coming tomorrow is your forty-ninth birthday. So tomorrow, you celebrate your fiftieth
Oo.
Talon. Mag-jump ka.
talon ng isang taon.
Mm, mm.
Para bang, okay, nung na, nasa sinapupunan tayo ng, ng uh, ating ina. Okay?
Hmm, hmm, hmm.
So that's considered, kaya ang Chinese age plus one eh.
Ah.
Mm.
Kasi nung nasa sinapupunan ka ng iyong ina for
Oo.
Na nine months, eh.
nine months, that's considered one year.
Oo.
Oo.
So ako, pinanganak na nineteen sixty.
Oo.
So I'm now sixty-three years old.
Oo, oo.
Oh, nine 'yun.
Okay? Pero in Chinese, I'm sixty-four.
Ah, talon,
Oo.
So last year, okay, yung hidden nine, tagong nine, it is your twenty-seven, thirty-six, forty-five, fifty-four, o sixty-three, o seventy-two, o eighty-one.
may talon. Tagong nine, oo, mag-a-add ka pa kasi,
Tagong nine yun.
Mag-a-add.
oo.
Oo.
Ang total is nine.
Oo.
Oo.
Okay? So when you say celebrate, one way, one way na para i para mausog yung hindi magandang energy.
Hmm.
Okay? As Mamu says kanina, as Papo says, yung malas nasa pananaw mo lang naman, katang isip lang yan eh.
Hmm.
So it's positive o negative.
Yeah, yeah.
Mm.
Pero hindi lahat ng negative masama, hindi lahat ng positive ay mabuti. Okay?
Ayun.
So pag nag-celebrate ka, kunyari, sixty-nine ka bukas. Okay? You celebrate your
Oo.
seventy na.
seventieth birthday.
seventy na.
Oh, talon ka na ng
Talon ka.
And then, magpakain ka.
isang taon, yeah. Hmm.
Magpakain.
Mag-blow out ka.
Oh, mag-party.
Yeah, true.
Ka-
Mm.
Sabi nga.
kahit kahit na tig isang boteng tubig lang at isang prutas lang o isang pampaswerte lang, no?
Yeah.
Oo.
Yeah.
Yun lang. At be sure, yung pera galing sa puso, galing sa inyong sariling bulsa. So doon sa mga misis nang ginagamit yung o anak nang ginagamit credit card ng tatay, hindi qualified <laughs> yun.
Oo. So even pag tinatanong ka, Andy,
Galing sa'yo dapat, oo.
Mm-mm.
do, do not uh, answer in a way na kunyari, um, ayun, tama, sixty-nine ka na, no?
Hmm.
Never say sixty-nine. Pag, uh, ilang taon ka na?
Seventy,
seventy.
seventy.
yeah.
Oh, no, laging ganon.
Yes.
Pwede bang ano, para mas bata
Uh-uh.
Pa-backwards, sixty-eight.
naman, sixty-eight?
Eh sa mga kababaihan, yan naman ho talaga ang nangyayari.
<laughs> Pa-backward ka na isang ta
Basta iwasan ang nine.
<laughs> Iwasan ng...
Basta iwasan.
Iwasan talaga. Kasi ang dami ko na rin talaga nakikita.
Oo.
Pag tinotal ko, namatay siya sa edad na fifty-four.
Oh. Lagi may hidden nine. Oo, may may hidden
Yes.
Pag tinotal mo,
nine.
Yes.
nine yun.
Ah.
Ang dami, kaibigan ko, at saka yung mga mga artista recently,
Hmm. Mystical ano.
Oo.
tapos yung mga ganon, no?
Yeah, yeah, yeah.
Pag Pilipino, you don't plus one kasi sa Chinese lang.
Oo, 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 oo.
Pero pansinin niyo, namamatay fifty-four, sixty-three,
Oo. Oh, yeah, pansin ko nga.
Yan. O, may natutunan tayo, ha.
seventy-two. Yun
Hindi naman
Pansin ko rin 'yan.
po.
masama na, di ba, gawin nyo na lang yan para makaiwas kayo sa anumang uh, sakuna, di ba?
Mm-mm.
Mas maganda na yung to be, better to be safe than sorry.
Wala namang mawawala, eh, yeah.
Wala namang mawawala eh, di ba?
Mm-mm.